Negative two. Kaya nag-umpisa nang mag-build up ang snow. So, uh, dito sa floor, ganyan. Yan, nag-uumpisa na guys. Kung mananatiling ganito ang temperatura ay medyo kakapal ang snow. Depende kung gaano katagal ang uh, lamig. So, silipin natin dyan sa tuktok ng bubong na yan. Nag-umpisa na rin siyang mag-build up. Silipin natin yung mga ibon guys. Oh, yan, naghahanap sila ng masisilungan. Ayan oh, actually gusto nilang pumasok sa yan, yan, dyan. Para magtago siguro, pero hindi naman sila makapasok sa loob. Ayan oh. Yan, may mga, nakikita na yung mga manipis na snow dyan sa mga tuktok ng bahay. Ayan. Pati ito, oh, tingnan nyo, mat, maano na to. Oh, yan, nagbi-build up na yung snow dyan. Ayun, oh, yung mga ibon. Oh, naghahanap talaga sila ng masisilungan. Silipin natin sa taas. So, maulap. Ayan. Pag ganito guys, oh, ayan, nag-umpisa nang mag, ano to, mag-ice. Yan, oh. Actually, rubber ito eh. Pero dahil, ayan, pumatak na yung snow. So, dapat mag-ingat ako dito. Madulas yan, guys. Tapos, silipin natin yung halaman, oh. Hindi ko na to na nalinis, ah. Busy ang, ayan, oh, tinan nyo yung halaman. Ang ganda niya, oh. Pag may snow sa uh, ibabaw. Ayan. Medyo na, nag-islo tayo kahit, ayan, madulas. Madulas guys, oh, nag, nag-umpisa mag-build up yung snow. Ayan. Ice na yan. So, ang ganda ng halaman guys, oh. Yeah. Ganyan. So, ayan, oh. Tingnan natin. Pati dito, oh. Ayan, busy ang iyong lola, inyong lola, dahil hindi na niya natanggal ito. Dapat tinatanggal namin yan. Ayan, oh, guys, oh. Ayan, mag-start na mag-build up yung snow. Negative two lang ang ating temperatura. So, uh, manipis lang guys.
Manipis na snow lang. So, katamtaman na to, okay na to. Hindi natin kailangan yung sobrang makapal na snow. Pero malamig na. Tingnan nyo yung daliri ko. In three minutes na akong nasa labas. Ayan, nag-umpisa ng uh, maramdaman yung uh, sobrang lamig. Alam nyo sa dulo ng daliri na ganito, parang uh, uh, tinutusok ang ng needle yung pagpasok ng lamig. Oh. Pero um, nakita ko sa weather ay yung uh, hangin pag ganito na malamig ay good uh, uh, good air. So try natin. Yeah, good air daw pag ganito. Ayan ah. Oh. Yan. May dumaan na eroplano. <laughs> So, yan. Oh, ang ganda ng air quality. Yun, yun pala yung air quality. Ayun guys, so, ayun. Nagbi-build na yung ano, yung ice, nagiging ice na. Try natin. Ayun, oh, mad- madulas. Yeah, madulas pag ganyan. Pag makapal dyan, hindi na ako dadaan dyan. Ayan, oh. So, yun. Wow! Ang simoy ng hangin, guys. Ang sarap. Masarap maglakad uh, sa labas pag ganito na uh, ganito lang ka kalamig. Yung air quality ay maganda. Oh, sarap. Oh, ingat tayo kasi baka madulas. Ah. Ayun oh, may hangin kasi kaya ang ganda. Yan oh. Mm. Wala pang alas diyes. Nasa alas nuwebe pa lang tayo ng umaga, guys. Ah, ramdam ko na yung ano sa dari, daliri ko. Oh. Uf, pero ang sarap, ang sarap mag-stay sa labas, huwag lang matagal pag ganito lang na negative two. Ayun, naririnig ko yung um, uh, ano yun, may eroplano sa labas. Oh, yan guys. Oh. Ayan. So, pasok na tayo sa loob kasi masakit na sa daliri. Tingnan niyo itong uh, mirror. Oh. Yan. Snow na yan. J O. Snow na nga. Oh, yan. Oh, guys. Oh. Oh, pumapasok yung lamig sa daliri. Parang tinutusok ng karayom. So, yun. Paalam muna.